May mga shepherds sa lugar na yon. Binabantayan nila ang mga alaga nilang tupa sa bukid ng gabing yon. Biglang nagpakita sa kanila ang angel ng Panginoon at nagliwanag ang kadakilaan ng Panginoon sa paligid nila, kaya natakot sila. Pero sinabi sa kanila ng angel,
Huwag kayong matakot. May magandang balita ako para sa inyo. Magbibigay ito ng malaking kasiyahan sa lahat ng tao. Pinanganak ngayon sa bayan ni David ang tagapagligtas nyo. Siya ang Christ, ang Panginoon. Ito ang palatandaan nyo. Makikita nyo ang baby na nakabalot sa lampin at nakahiga sa manger.
biglang lumitaw kasama ng angel ang isang malaking army ng mga angels sa langit. Kumakanta sila ng mga papuri sa Diyos.
Purihin ang Diyos na nasa langit, kapayapaan sa lupa at sa mga taong nagpapasaya sa Diyos.
Nang bumalik ang mga angels sa langit, sinabi ng mga shepherds sa isa't isa, "Pumunta tayo sa Bethlehem para makita itong sinabi ng Panginoon sa atin." Nagmamadaling umalis ang mga shepherds at nakita nga nila si Mary at si Joseph at ang baby na nakahiga sa manger.